Yung takbo niya is no expectations lang talaga. So parang I was just going with the flow. And then, now he's really my favorite character. Sobrang iningatan ko rin si Poch. And now, syempre with Zaijan siya, yun ang, sorry, medyo under the weather lang si...
Oo nga. Uy, alam niya.
Ikaw nag-sorry para sa kanya.
<laughs>
Hindi, masama na talaga yung pakiramdam niya. I'm sorry. Pero kasama namin siya kahapon. Pero I'm sure kung may message mang sasabihin po si Zaijan sa inyo, which is thank you. Thank you po sa pag-akap sa mga characters namin. And yun, na proud kami na napakita rin namin yung love na mailalabas palang love yung isa't isa na unexpectedly.
Actually ako, Miss Kiniel, hindi ako pala message sa mga director, pero talagang kinukulit ko si Direk Onat.
Yes, sabi mo nga kanina.
Sabi ko, "Direk Onat, ano yun?" Ang galing kasi ng paghimay ni Direk Onat sa character niya. Pinasarap niya, pinayummy niya si Tim muna.
Oo. Saka nagustuhan.
Na wala naman tayong idea na he is, di ba?
Yes.
Direk, whose idea was it na lagyan ng gano'n hanggang sa meron kang isang, ang ganda nung napunta, naghiwalay nga si Cyril tsaka si Zaijan, pero napunta siya sa isang another equally good relationship.
Trending nagustuhan.
How was the tahi, Direk? Paano mo naisip na hindi rin naman mazizero yung ano, si Cyril, <laughs> di ba? Dahil meron siyang Archie.
Yung Tim Poch, Archie, Roxy track has always been part of, naka-design talaga yun ng mga writers from the very beginning.
Ah, andun.
Umpisa-umpisa pa lang, and even when the material was pitched to them, yun talaga yung pupuntahan ng character. So it's not a whim na biglang baguhin natin. Nakalatag. Kaya very deliberate din yung mga choices namin in how to portray each and every character sa umpisa. At every time we have to make them do something wicked or naughty, inaingatan namin na mapangalagaan yung mga characters kasi may pupuntahan pa eh. More than just characters in this murder mystery, they also have their own love angles na kailangan protektahan. So we are very careful. Plus, of course, since yung story ng Tim and Poch is a very well, it's a sensitive topic, di ba? It's about the awakening of a boy who didn't know that he was actually bisexual, and the first time he feels something for a person of the same sex. So we are very careful to tell that story very, very responsibly.
Actually, Direk, napakalinis,
Yes.
Malinis.
napakadisente na tinahi yung relationship ng dalawa.
Correct. It's about two people falling in love. Sabi namin nga, it just so happens, dalawa, pareho silang lalaki. Diba?
Yeah.
Oo.
So, ganun yung latag.
Miss Kiniel, Direk, pwede bang tapusin ko yung ano, kasi another eksenang talagang trending was another part of the sexual awakening, was the Gerald Anderson.
Pero Direk, yeah.
<laughs> Gerald, oh, Gerald Madrid scene na talagang one of your best scenes to, Gerald.
Wala naman dito yon. Yes.
Would you like to, paano mo pinaghandaan na Halos sinumpa ko si Lydia. <laughs> Ang asawa mo dahil nga sa Lydia, right?
Hindi, Edith.
Lydia na, amang ko po yun.
Si Edith.
Sino si Lydia?
Lydia po si Miss
Sylvia.
Ay, si Sylvia.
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 Sylvia po.
Asawa mo.
Oo, si Edith.
Inilaban mo yung anak mo.
Edit po, edit.
Ang galing ng eksena kung paano mo pinanindigan na suportahan si Poch.
Ah, si Tim.
Tim.
Si Tim, oh, ang dami ko ng mali.
Oo, kasi, <laughs> hindi, kasi si Direk Onat ang talagang nag-guide sa amin ni ano eh, ni Zaijan.
Sorry, take two. Charot. Direk Onat talaga, ang galing-galing sa ganito.
And ito nga si Angeli, kinausap ko eh. Sa totoo, ang ginawa ko kay Angeli, nung makaka-eksena ko si Angeli, sinusundo ko siya at hinahatid ko siya sa bahay. Tapos, syempre, nung close na talaga kami, nung mag-i-eksena na kami, sinabi ko talaga sa kanya, oh, "Hoy, huwag mo masyadong gagalingan ha." Kasi pagka si Angeli ka-eksena, eh, parang kahit ako, kahit may medyo tumanda na ako dito sa trabaho na to, parang syempre pagka kapwa mo magaling, kinakabahan ka eh, di ba? Eh, kaya ang ginawa ko doon, so kinausap ko siya, sabi ko, "Oh, huwag mo masyadong gagalingan, alalayan mo rin ako ha."
Eh, acting coach yan, ha? Alam mo ba yun?
Oo nga eh. Kaya ayun, naging swabe naman yung mga eksena namin ni Tim, ni Edith.
Galing, galing. Oo.
Kasi nga, ni Edith, at saka kasi si Direk Onat, nandun talaga.
I-edit, ayun, edit.
Hands-on siya sa amin.
Iyak ako dun sa scene na yon.
Yeah.
Sobrang iniyakan ko. Sabi, sana all may ganong magulang, ano?
Totoo, totoo yan. Pero kay EJ kanina and Gerald, kanina I was about to ask Direk Onat again. Direk, sobrang brave kasi ng ano eh, sobrang tapang ng script, ng pagkakagawa ng Senior High. Is there a pressure for you? Especially itong BL, meron, may GL. Kasi syempre in-open pa lang din naman natin yan dito ngayon, lalo na with our country. May pressure ba sa inyo na sige, ipalabas natin to at maiintindihan tayo ng mga tao?
Walang outside pressure. The pressure was coming from me. Being a member of the LGBTQ, ito yung unang pagkakataon na magkukwento ko ng kwento about ourselves.
Ah, first time ang ganitong material, Direk?
Yes. Sa tinagal ko nagkukwento, first time ako nagkaroon ng gay characters.
This is the first time.
So, sobra akong na-excite to tell our story. Actually, yung Tim Poch, sabi nga kwento namin ng husband ko eh.
Oh, that's so
Ni Jomar Nebrija.
<laughs> Hindi ako Martin Nebrija.
nice.
Kaya, alam mo yun, kaya sobrang careful ako in crafting that storyline. Kasi it's very, very parallel yung kwento.
Yeah.
So, yun, excited ako to tell our story.
It's so nice to hear.
Kaya sobra akong invested dun sa Tim Poch storyline eh. Kasi nga,
Parang walang ito direct ang ano mo talaga, no?
ito ang coming out ko. <laughs>
Kung kailan naman, di ba?
Kung kailan umidad, eh, no? But anyway, yun.
Nice.
So I was really pressured to tell it really well. Because I know it's the first time it's going to be told in prime time, di ba?
Yes.
Na merong ganitong mga kabataan, di ba, who are finding out things about themselves. So, sobra akong iningatan talaga na may kwento siya na. Kasi ito yung kwentong gusto ko makita sana nung bata ako, nung 1980s, na hindi ko napanood, di ba?
Oo.
Na kung napanood ko noong 1980s, things would have been so much more easier for me growing up.
Yes.
So I hope by telling this story, I'm helping some young kid watching in their laptop or in their screens feel a little better than...
Yes. That's very, very brave of you, Direk.
Oo.
Ha?
Thank you. Salamat.
Sobrang brave. And ayun na yung, eh, well, isa rin yung daan na yun para mag-open, of course, yung ating society, the community. Kasi Senior High is also really about social issues na hindi naman masyadong natatalakay, no? Pero I have a question for Daniela. Daniela, this is coming from our media friends. Ang question sa'yo is, how do you feel na kinoronahan at binansagan ka ng mga netizens as the new Gen Kontrabida na tipong ikaw ang Cherie Gil or Gladys Reyes or Princess Punzalan ng bagong henerasyon? Do you enjoy these types of roles?
Kanino galing yung question?
Walang pangalan. Pero nakalagay dito, question for Daniela.
Alright, go ahead na.
Well, thank you. <laughs> Thank you kasi actually this is my first kontrabida role po talaga. So, I didn't expect na, alam mo yun, na I could like do my character na maganda dito. Pero syempre, yung credits dito is because of sila Direk and all that. I wouldn't be able to be good at this character without him. But yeah, thank <laughs> you. Grabe naman.
Paano yung pag tinatawag ka na parang Cherie Gil or Gladys Reyes?
Sure.
Because, ayan talaga yung mga pangalan pag sinabing kontrabida. Do you feel pressured about it? Or really?
Yeah. <laughs> Yeah. Kontrabida.
Okay.
<laughs>
Alright. <laughs> Parang medyo ano pa, medyo nagugulat pa si Daniela. Of course,
Sorry, I'm so lutang.
it's okay. You're the new Gen Kontrabida now.
<laughs> Wala akong tulog.
But of course, Kuya EJ, we have more questions from our press friends.
Actually, ang dami dito, pero tapusin ko lang to bago ko i-share yung ano.
Yes, go ahead, Kuya EJ.
At like, sana pala kaya ko nang binigay ko Miss Angeli kasi related din sa ano. Mayroon dong question, usap-usapan din online, ang line mo sa character ni Zaijan, bakla ka? Netizens praised that scene because how authentic it was. How did you execute that scene with Zaijan and Gerald?
Mani-mani lang yung ganun, <laughs> di ba, Miss Angela?
Hello. Ayun. Hirap na hirap po ako.
Wow!
Sa totoo lang. Hindi kasi, ang hirap sabihin. Hindi kasi bilang, syempre, isa sa, yung gusto namin ma-achieve is truth in a scene. And yung truth ng character comes a lot from your personal truth. At hindi ko truth yun. Yung sabihin in that way sa isang bata na hinahanap ang sarili, kung sino ba siya, yung hirap, si Direk talaga yung, I mean, Direk held my hand din na parang, paano ba to? Kasi ayoko talaga sabihin. <laughs> Sa totoo lang, ayoko sabihin tong line na to. Yung ganon. But <laughs> I had to find that truth within me. Hindi ko naman sinasabing nandun din siya sa akin, pero nag-isip lang ako ng, bakit ko ba gagawin to sa isang bata na hinahanap ang sarili? Bakit?
Ah, ang hirap nga pala.
Ang hirap.
Oo, no?
Kaya nung ang ending, <laughs> ganun tuloy lumabas. <laughs> Huh? Ganun. Ano ba?
No, it was good.
Bakit? Yung ganun. Yung, but it was so, it came from, all I will say as much na, it still came from a place of love. Na meron po kasi ako naalala, I swear, nangyari to sa akin. Inaayusan po ako for a play. Tapos ano, may nagtanong po sa akin, anong gagawin mo kapag ano, pag yung anak mo, nag-iisa lang yan, di ba, lalaki, anong gagawin mo pag bakla siya paglaki? Tapos sinabi ko talaga na, syempre kung saan siya masaya. Tapos yung nag-aayos sa akin, Direk, I swear, binatukan ako ng pagkalakas-lakas, tapos galit siya. Akala ko joke. Binatukan ako ng pagkalakas, tapos sabi, wag mo sasabihin yan. Sabi niya, wag mo, ano, hindi, bakla din po siya.
Babae ito, lalaki, napaka-homophobic naman. Bading?
Totoo to. Di sabi niya, ano, wag mong i-wish na maging bakla yung anak mo kasi napakahirap po para sa amin.
Pagigil?
Tapos nung, sabi ko, so, <laughs> yung bata pa ako, sabi, sorry po.
Ilan taon na ba yung stylist mo?
Pero hindi ko talaga, surprisingly, ano, hindi po siya ganun katanda sa akin. Kaya ako nagulat. Pero natandaan ko yun, nasabi ko, how hard must it have been for him growing up? Ano kaya yung iniisip ng magulang niya para ganito yung maging effect sa kanya, yung struggle. So naintindihan ko po nung sinabi niyo yun sa akin, Direk, na ano kaya yung thought process ng isang magulang na iniisip niya Na tama yung ginagawa niya, na sabihin sa bata na huwag kang maging bakla, anak. So yun yung pumasok sa puso ko actually na anak, mahirap to, mahirap yung, yun po yung pinanggalingan ko instead of yung typical na masama yan, immoral yan, or whatever, kung anong mang lumalabas sa bibig ng mga ibang magulang when they find out that their kids are having this crisis. So yun po yung decision ko para maging truthful siya sa akin na mahal pa rin kita, anak, pero sana sana hindi. Mas yun na lang yung pinanggalingan ko. Kaya kasi mahal na mahal ko rin si Z as a person. <laughs> Yung I don't wanna hurt him. So at saka yun din na alam ko din na yung character ni Gerald, mag-isa niyang pinalaki yung bata habang ako'y nasa Canada. So parang yung pag-navigate ng isang scene na yun was ano yung parang for me, Elmo, parang ang hirap nitong ina-allow mo for the kid. Yun yung pinanggalingan ko as Edith. Ang hirap, parang paano, parang kaya ba natin, equipped ba tayo as parents?
Makes sense. Oo, tama.
Yun.
May dadagdag lang ako, EJ.
Go.
Kunyari lang nahihirapan to si Angeli, pero nung tinake yung take one lang naman. <laughs> Di ba? Okay na yun.
But it's actually very nice to hear sa cast mismo kung ano talaga yung, alam mo yun, saloobin. Kasi people from watching them on screen, parang akala mo, kinabisado lang nila yan, binagsak lang nila yung linyang yan. But no, really may pinanggalingan sila dyan. Kaya thank you, thank you so much, Miss Angeli, for that answer.
Correct. For sharing, Oo.
But of course, moving forward, we also have a question for Kyle Echarri.